Ito guys, panibagong pakikipagsapalaran uli. At ito may surahan, may katabing talagbago. Ito ang unahin ko, surahan. Ayan, sapul. Umalis pa yung talagbago. Nakatanggal pa ang surahan. Ayan, sapul uli. Buti at hindi lumayo. Ayan, sapul din. Ito guys, panibagong spot lang ito. Sa parteng malayo. Langoy uli. At ito, may talagbago. May katabing patuna. Ayun, sapul. Nadamay pa yung patuna. Buti at nakatanggal din. Sana maraming bagong tabing isda dito. Ops, surahan. Yari ka. Ayun, sapul. May ihawin agad ang inakay ko. Mga kalahating kiluhin ito sa estimate ko. Sana meron pa. Ito, talagbago, dalawa. Umalis yung isa. Ayan, sapul. Kasa uli at ito pang isa. Sa pinakailalim, sapul din. Bali dalawa. Hanap uli. Uy, may sumalubong na danggit. Maamo ang danggit na ito, hindi natakot sa liwanag ng flashlight. Danggit buhangin ito. Sana maraming mga kasama. Talagbago. Ayun, gitik. Halos karamihan talagbago ang isda dito. Ops, may danggit pa. Ayan, sapul. Sana magpakita na ang grupo. Para pana na lang ng pana. Danggit buhangin din. 120 ang kilo ng ganito. Ops, danggit pa. Sunod-sunod ng danggit. Ayan, sapul. Nasaan na kaya ang iba? Dito meron pa. Dalawa. Ayan, sapul. Umalis na yung isa. Ando na sa malayo. Buti at huminto. Ayan, sapul din. Ganitong danggit, masarap din itong ihawin. Kaya lang ang pinakapaborito ko nito, pritos.
Magpakita na sana ang grupo. Ito, punong. Nakatalikod pa. Hinto! Ayun! Gitik! Mailap. Langoy uli. Ito, danggit. Tumago pa. Ayan, sapol. Delikadong may mga kasama ito. Hanapin lang. Punong. Ayun, gitik. Pag makita ko ang grupo ng danggit, sigurado hindi na ako makalayo ng pamana. Punong pa. Ayan, sapol. Tsatsaga-tsagaan ko ito ng langoy. Ops, danggit uli. Ayan, sapol. Sana yung dalawa kong kasama makapanagpo rin ng mga danggit. Oy, balata, nakatayo. Masama na naman siguro ang panahon. Ito yung balata na gadol. Kapag nahanginan, natunaw. Oy, manok! Kaya walang manok at naandyan na naman. Ito, kulambutan. Andun pa. Sunod-sunod na naman yan. Maliit pa. Pinapaalis ko. At baka madaanan ng dalawa kong kasama, kunin. Alis na! Napana lang ako ng maliit na kulambutan pag napapaulam ako. Ayaw umalis. Masarap na luto dito, calamares or adobo sa gata. Ayaw umalis. Alis na! Andun na. Huminto pa rin. Itong kulambutan na ito, kukulatahin ko ito. Pinapaalis. Testingin kong damputin. Huli ka. Dinadampot ko at ihahagis ko palayo. Ayun, nahuli din. Saan ko kaya parte maihagis ito? Para di makita nung kasama ko. Dito sa parteng kaliwa. Sige, lakad na. Langoy pala. Kaya mal yan, wala nga pala itong paa. Nawala na. Sayang kasi pag pinana, nalaki pang masyado ang kulambutan. Ito, kanuping. Ayun, gitik. Ngayong October, ang kulambutan meron ng 3 kiluhin. Pag umabot ng January, February, meron ng 6 o 7 kilo. Ito, kulambutan uli.
Maliit pa ito. Dati lang, paalisin ko rin. Yung kasama ko kasi kahit maliit, kinukuha, inuulam, ay sayang. Maganda yung malalaki para isang piraso lang, kwartang linaw na. Ito, mayroong alimasag. Kamilo kung tawagin dito. Yun lang, sumuot. Hanap uli. Ito, kulambutan. Ito yung kulambutan na hindi nalaki. Bagulan kung tawagin namin. Papanain ko ito. Hindi naman ito nalaki. Mayroon siyang kakainin. May sinisilip sa butas. Ano kaya ang nakikita nito? Karamihan na kinakain nito yung mga hipon o kaya maliliit na isda. Panain ko na. Total, hindi ito nalaki. Pwede na itong panain. Ayun, sapul. Ang pinakamalaki nito, mahigit 1 kilohin. Hindi katulad ng isang klaseng kulambutan na abot ng 7 kilo. Kaya pag ganito, pinapana ko na. Dito naman ako sa parteng buhangin. Ops, talagbago. Walang kasama. Ayun, gitik. Mag-isa lang. Napana na siguro yung kasama nito. Ito, kanuping. Ayun, gitik. Bihira ang kanuping, talagbago ang karamihan. May alimasag sa ilalim. Ito, malaki ito. Kukunin ko. Tagal lumabas. Wow, laki ng sipit. Sa isang sipit pa lang, ulam na. Ibang klase ito kapag sumipit, hindi basta nabitaw. Maamo ang ganito. Kaya lang kapag nakasipit, hindi nabitaw. Masarap itong panghalo sa gulay na kalabasa. Kinitsimpuhan ko, dadamputin ko.
Huli ka. Laki ng sipit. Solve nito ang dalawa kong inakay. Oops, talagbago. Ganda ng pusto. Sapul kang bato ka. Ay haman lang yan, dinaplisan lang. Ayan, tinamaan din. Pag ganun pwesto talaga, madalas dinadaplisan ng pana. Nakatanggal pa. Ayan, sapul uli. Nadoble ka tuloy ng tama. Oops, andyan na naman yung pasaway na manok. Ito, punong. Ayun, gitik. Pag punong, madali lang gitikin. Pag sulit naman, yun nagpapahiya sa akin. May isda dito sa ilalim ng corals. Punong. Ayun, gitik. Parting mata ang tama. 60 hanggang 70 ang kilo nito. Ahoy! Yon, kulambutan. May kinakain. Isdang liglig or kauser. Mahigit isang kilohin na itong kulambutan. Pwede na itong panain. Kaya lang may kinakain. Bigla akong naawa. Ito at papanain ko sana. Kaya lang hindi ko itinuloy. Naisip ko, kaya nga kumakain, gusto pang mabuhay. Kaya hinayaan ko na lang. Pero kung walang kinakain, papanain ko ito. Kaya pinagmasdan ko na lang. Kung dun ito sa dalawa kong kasama, hindi ito palalampasin. Sana hindi nila makita ito. Hindi binibitawan yung isda. Hanggang sa umalis na lang ako. Panibagong hanap uli. Ito, may lapu-lapo. Oy, tumalikod. Ayan, sapul. Nakatanggal pa. Lumabo na ang loob, hindi na makita. Daplis lang ang pagkatama. Wala dito, pumasok siguro sa pinakailalim. Dito ko puntahan sa kabila. Wala rin. Antayin kong luminaw. Ito medyo luminaw na. Nandun. Nabanaagan ko na.
Ayun, sapul. Yun pa, nakatanggal na naman. Kasa uli. Sumuot na naman sa bato. Hoy, may labahita. Ayun, gitik. Hindi ko pinana muna itong labahita at maliit pa. Daplis ang dalawang pana ko sa lapu-lapu. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Ito guys, ang ganda ng unang dive. Mga putian. <laughs> Putian, yelo.
May tutok doon sa kunero.
Oh, puro man yung silo. Bawi na sa gastos. Pero pampandurudugtong.
Shout out kay Joseph Tibatib from Naic, Cavite. At shout out rin kay Mary Ann Bituon from Kuwait. At shout out kay Rosario Estoche from Dubai, UAE. At shout out rin kay Mercy from Riyadh, KSA. At shout out rin kay Tuway Pawikan from Saudi Arabia. At shout out sa Family Valdez from Balabac, Palawan. Shout out kay Pablo Garcia from Antipolo City. At shout out rin kay Eliseo Ceres from Madre de Dios. At shout out kay Carlito Madayag at sa Madayag family. Shout out kay Clevin TV from Mabical, Floridablanca, Pampanga. At shout out kay Rachel Rintora.
Hanggang dito na lang muna guys ang una naming dive. At madive pa kami. Dito lang din kami sa bahurang ito. Malaki ang bahurang ito.
Shout out rin kay Zenaida de Borja at kay Rosana Villahermosa at sa Villahermosa family from Davao City.
Kahit isang araw, hindi kayang Ikutin.
At shout out rin kay Travel Babes.